Kung natatandaan po ninyo, no, ay binigyan diin natin na sa lahat ng ating pagdedesisyon sa buhay na ito, laging may kalaban para tayo ay bulungan. Nang sa gayon, hindi natin magampanan ang kalooban ng Diyos. Marami po mga nagtatanong, may pangalan ba ang diablo? May pangalan ba ang mga anghel? The short answer is yes, because they are personal beings created by God. At sabi ko nga ay dati silang mga anghel, mga demonyo, subalit naging fallen angels. Meron hong pangalan ng mga anghel na mabubuti at meron ding kinikilalang pangalan ang mga demonyo, no? Kadalasan po yung mga pangalan nito ay ayon sa kanilang mga ginagawa, ayon sa kanilang katangian, at kadalasan po ang kahulugan ng mga pangalan ng ito ay kung papaano silang gumagalaw at nakaapekto sa ating buhay bilang mga tao dito sa mundong ibabaw, no? Kaya bigyan ko kayo ng mga ilang pangalan ng mga anghel para mas maganda malaman niyo itong mga pangalan ito, para hindi niyo pangalan sa mga anak niyo, sa mga apo niyo, ha? Kaya pag-iingatan niyo rin pagbibigay ng pangalan, ano? Kasi baka ito'y hindi pangalan ng anghel na mabuti. Baka sa ating paghahalo-halo ng mga pangalan ng ating magiging anak o ang apo, eh, ang kinalalabasan pala ay pangalan ng diablo, no? Kaya ang ilan po sa mga itinuturing na sa akin rin karanasan, yung mga head demons, no, kung tawagin. Okay? Nandiyan po yung pangalang Asmodeus. Ewan ko narinig niyo na yan, no? Pero pangalan din po yan ng diablo, Asmodeus. Meron pa yung Leviathan. Okay? Pangalan din yan ng diablo. Beelzebul. Ha, narinig niyo na yan. Sinabi yan sa banal na kasulatan, no? Beelzebul. Ewan ko kung narinig niyo na yung pangalang Belial. Belial. Ito yung pangalan din ng diablo, kaya huwag gagamitin yan bilang pangalan ng anak. Mammon. Yeah. Hindi, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Ulitin ko. Mammon. Yan. Hindi yung pagkain. Okay. Siyempre, dalawa sa pinakasikat at tinuturing na, sabi nga, ito yung mga big time, mga drug lord. Yung iba, mga pusher lang yun eh. No? Pero ito yung mga drug lord. Si Lucifer. Okay? At minsan na rin narinig ko na binanggit ng isang diablo sa aming exorcism. Siyempre, wala iba kundi Satanas o Satan.
So yan po ang ilan sa mga pangalan ng mga demonyo, pero marami, marami pa. Sa katunayan nga po, meron nga po Encyclopedia of Demons and Demonology. At dun po naroon yung mga iba't ibang pangalan ng mga demonyo na nakakatulong po sa amin din para makita, uy, ano ba ang kahulugan nito? Ano ba ang epekto nito sa tao? Okay? Subalit mga kapatid, kailangan din malaman natin din ang mga pangalan ng mga kakampi natin, no? Yung mga anghel. Hindi naman pwedeng yan lang ang ating matututunan, no? Kaya, yan ko yung kopya ko. Kasi ang dami nito eh. Hindi. Tatlo lang pala. Tatlo lang ho ito. At syempre, sino ba naman ang hindi makakikilala kay Saint Michael? Okay? Saint Michael. O, tingnan niyo po yung larawan niya. Yan, Saint Michael. Si Saint Gabriel. Yan, Saint Gabriel. At si Saint Raphael. Yan. Eh? Siyempre, hindi ko naman sinasabi ito talaga itsura nila. Hindi ko naman sinasabing ito talaga yung mukha nila. Sapagkat sa katuruan, ang mga anghel, mga demonyo ay mga spirito. Okay? Kaya wala po silang katawan. Pero siyempre, sa atin pong pagbabasa ng Biblia, sa amin ding pag-aaral, ay puro mga simbolismo lang yan. Okay? Na si Miguel may hawak na espada, sapagkat siya ay nakikipaglaban sa mga demonyo, no? At sa Anghel Gabriel na nagpakita kay Maria, at sa anyong isang anghel, no? Hindi natin alam kung ano tunay na nakita ni Maria, pero sinabi ro Anghel Gabriel, no? Ganun lang. Kaya po sa mga nakikita nyo mga pictures, they are symbolisms. But in reality, they are spirits. Wala pong katawan. Kaya po ang mga anghel at demonyo ay purong mga spirito. Ngayon, marami pa siguro kayo mga alam na pangalan ng anghel, ano? Mabubuting anghel. Meron dyan si Uriel. Nakita nyo na yung pangalan na yan, ano? Pero iikisan natin yan. Kirk, pakiikisan. Yan. Jujel. Narinig nyo na rin yan. No. No, no, no. X, X. Okay. Barakel. Narin. Ikisan natin yan. Meron pa sila Shelchel. Yan. At kung inyong mapapansin, binubuo nila yung pangalan ng mga arkanghel.
Ayon sa aklat ni Tobit, sabi ni Raphael, ako si Raphael, I am Raphael, one of the seven angels. Pero ito, mag-ingat po kayo. Wala akong ibang pangalan na binanggit maliban sa Miguel, Gabriel at Rafael. Kung kaya't, ang ibang mga pangalan ng anghel na inyong alam ay pinagbabawal ng simbahan. O Father, saan mo naman nakita yan? Sandali. Tingnan niyo po ito, ha. According to the Directory on Popular Piety and the Liturgy, Principles and Guidelines, Vatican City, December 2001. Okay? So ito po ay dokumento ng simbahan, ha? Kaya kailangan nating paniwalaan at tanggapin. Ano sabi rito? 2:17. Okay? Basahin po ninyo. The practice of assigning names to the holy angels should be discouraged, except in the cases of Gabriel, Raphael, and Michael, whose names are contained in Holy Scriptures. Kaya ingat. Tatlo lang po ang tinatanggap ng simbahan na pangalan ng mga mabubuting anghel. Huwag tayo mag-iimbento. Bakit huwag mag-iimbento? Sapagkat hindi natin alam kung ang mga anghel na binubulong sa atin ay pangalan ng mabuting anghel o ng diablo. Kasi marami dyan. May mga ginagawang ritual. Kasi tinuro daw sa Google na, oh, gawin mo to, idim mo yung ilaw, magsindi ka ng kandila, at maghintay ka ng bubulong sa tenga mo na magsasabi ng pangalan ng guardian angel mo. Tapos may bubulong na ganyan. Ang pangalan ko ay Fifi. O, so ikaw ngayon, gabi-gabi, kasi alam mo, yun ang pangalan ng anghel mo. Fifi, Fifi. Pero hindi ko sigurado kung anong uring anghel ang ibinulong sa'yo. Kaya mag-ingat ka. Huwag kang padadala sa mga kung ano-ano mga tinuturo. Pero sa ngayon, ang tatanggapin lang natin ay Miguel, Rafael, at Gabriel. Okay? Kaya, para sa episode na to, yun lamang naman po. Medyo mahaba-haba na rin. Kaya, ito muna ituturo ko sa inyo. Mag-ingat. Huwag nating pangalanan ng sarili natin ang mga anghel na sa tingin natin ay sa atin ay nagbabantay o tinuturing natin guardian angels. Yung mga pangalan ng mga demonyo ang aking binanggit, ilan lamang yan. Okay? At sa totoo lamang po, yung mga pitong demonyo na rin na binanggit ko, kadalasan tinuturing din na sila yung mga sa atin ay gumagambala at nanunukso para ating gawin yung tinatawag na 7 deadly sins. Alam niyo naman yung 7 deadly sins, di ba?
Alam nyo, di ba? Alam nyo, di ba? O, kung hindi nyo alam, sige, isa-isahin ko, no? Okay. Kirk, pag gano'n ko uli, ah. Okay, lust. Okay. Sloth. Katamaran. Ha? Katamaran. Tayo nyo. <laughs> Nandyan din yung gluttony. <laughs> Yan, bagay na bagay sa ating model. Gluttony. Okay. Nandyan din yung greed. Yun, yaman. Lupit. Okay. Nandyan din yung pride. Oh, di ba? Yabang, oh. Grabe, oh. Nandyan yung anger. Oh, galit na galit. At syempre, yung aking laging tinutukoy na wala kang nararamdaman na kahit anong kaligayahan, envy. Inggit. Kaya ang pitong binanggit ko mga demonyo, kadalasan silang sa atin ay nang-iingganyo para gawin ang pitong mga nakamamatay na mga kasalanan.